Don't wanna sleep in, 'cause I got
October twenty-two, twenty twenty-five, Wednesday. Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron po tayong pitong pakarera na magsisimula sa ganap na alas singko ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number one, the start of winner take all, covering races one to seven with a distance of one thousand four hundred meters, three old and above maiden race placers. Dito po sa race number one, pampremera ko po entry number three, Golden Andalay. Si Golden Andalay po iling lumaban last October eleven. Sa kanya pong novato race sa distansya one thousand two hundred meters, siya po yung dala ng magandang preba, one fourteen sarado. Ang tinalo niya na malayo, ang mga kabayan sila Whirlwind, Precise Move. At yung nanalo ng race one last Sunday na si Greatest Moment na nagtiyempo ng one twenty-five sarado. Panigundo ko na rin po entry number five na si Whirlwind na sumugundo sa laban na yon na nagpreba naman po ng one fifteen sarado. Good luck po. Race number two, the start of pick six, covering races two to seven with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based handicapping system race class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number two, pampremera ko po mababa na sa laban. Entry number four, My Jopay. Si My Jopay po yung lumaban last October seventeen. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po yung dala ng preba, one thirty point two. Nang siya ay pumanglima sa nanalong kabayo sila Medbase, Kalanggaman Island at Windstorm. Pero bago po yung last October twelve, sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po yung dala ng mas magandang preba, one twenty-nine sarado. Nang siya ay pumangatlo, sa mga kabayo sila Shining Thunder at Desirable. Nandun din po sa laban na yun, entry number seven na si Bumabaga, na pumanglabing isa naman po ang nagpreba ng one thirty point four. Kunin ko po panigundo, entry number two, Yaba Dabadur. Nauling lumaban naman po last September thirteen sa distansya one thousand four hundred meters. Siya po yung tanan ng preba, one thirty-one sarado, nang siya ay pumangpito. Sa mga kabayan sila Srinagar, High Quality at Gold Rush. Kunin ko po pantersero, entry number seven na si Bumabaga, na nagtala po ng magandang tiyempo last September twenty-one sa distansya one thousand four hundred meters. Siya po ay nagpreba, one twenty-nine point two. Nang siya ay pumangatlo, sa mga kabayan sila Hot Rat Hearts at Fearless. Good luck po.
Race number three, the start of pick five, covering races three to seven with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the capping system race, class four, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number three, pampremera ko po angat sa laban, entry number five, Iyasaki. Si Iyasaki po ay lumaban last October eight sa distansyang one thousand four hundred meters, yung punta ng preba, one twenty-seven point six. Nang siya ay pumang-apat, sa mga kabayan sila nine one one at Parisian Life. Pero bago po yun, last September twenty-seven, sa parehas sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po yung tala na mas magandang preba, one twenty-six point six. Nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Queen Marchesa. Kunin ko po panigundo, entry number eight, Mon River. Si Mon River naman po ay huling lumaban last September twelve. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya punta na ng preba, one fourteen sarado. Nang siya ay pumang-apat, sa mga kabayan sila Runway ten at Gold Honey. Ang huling laban niya pong naitala sa distansyang one thousand four hundred meters ay nagawa niya last February fifteen, kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-seven sarado. Nang siya ay pumangatlo, sa mga kabayan sila American Paria at The Kiss. Good luck po. Race number four, the start of pick four, covering races four to seven with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the capping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number four, pampremero ko po entry number three, Thriller. Si Thriller po ay lumaban last October eleven sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po yung tanan ng preba, one twenty-nine, sarado. Nang siya ay pumangpito, sa mga kabayan sila Amazing, Boy Wonder at Darna. Pero bago po yun, last September twenty-eight, sa parehas sa distansyang one thousand four hundred meters, sa puwenta na na mas magandang preba, one twenty-seven point eight. Nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Malabon King. Panigundo ko na rin po entry number four, Out of Reach, na huling lumaban naman po last October eleven sa distansyang one thousand four hundred meters, sa punta na ng preba, one twenty-nine point four. Nang siya ay pumangwalo, sa mga kabayan sila Ann Liburn at Babe in Hublot. Pero bago po yun, last September twenty-four, sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po yung tanan na mas magandang preba, one twenty-eight point four. Nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Animo Lasal. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
Race number five, the last D D plus one event covering races five to seven with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the capping system race class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number five, ang primera ko po angat sa laban, entry number seven, Cristiano. Nauling lumaban po last October one sa kanya pong barrier race. Sa distansyang one thousand two hundred meters, siya punta na ng preba, one fourteen point six. Pero ang last official run niya po na itinakbo sa one thousand four hundred meters ay nagawa niya last September fourteen, kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-nine point two nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Caloocan Sap at Modern Stroke. Kunin ko na rin pong panigundo ang mga kalaban niya, entry number one, Potential. Nauling lumaban naman po last October twelve sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po yung tanan ng preba, one thirty point six nang siya ay pumangsyam sa mga kabayan sila California King at Misha. Ang pinakamagandang preba pong naitala ni Potential sa distansyang one thousand four hundred meters ay nagawa niya last August sixteen kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-nine point six nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Don Lucas. Good luck po. Race number six, the penultimate race with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the capping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number six, pang primero ko po, entry number seven, Gold Rush, na huling lumaban po last October five. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po yung nagpreba, one twenty-nine point six, nang siya ay pumang sampu. Sa mga kabayan sila Space Jam at fourteen de Octubre. Pero bago po yung last September thirteen, sa parehas distansyang one thousand four hundred meters, sa punta na mas magandang preba, one twenty-nine point four, nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Shinagar at High Quality. Kunin ko na rin po ang proteksyon, entry number five, Adorable Felicia, na huling lumaban naman po last October eight. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po na ng preba, one twenty-nine point six. Nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Happy Julian at Laughing Tiger. Kunin ko po pantersero, entry number four, Chef Cat, na huling lumaban po last October twelve. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya punta na ng preba, one thirty-two point six. Nang siya ay pumang labintatlo lamang, sa mga kabayan sila Shining Thunder at Desirable. Ang pinakamagandang preba po na itanan ni Chef Cat sa distansyang one thousand four hundred meters sa ngayon ay nagawa niya last September twenty-seven, kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-eight point six. Nang siya ay sumigundong dikit sa nanalong kabayan si Color Blast. Good luck po. Race number seven, the last race of the day with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the capping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number seven, kung primera ko po, entry number eight, Naris twenty-three.
Na huling lumaban po last October eleven sa distansyang one thousand four hundred meters. Sa punta na ng preba one twenty-seven point eight nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Spaghetti Pababa at Malabon King. Pero ang pinakamagandang preba pong naitala ni Nards twenty-three sa distansya one thousand four hundred meters ay nagawa niya last September twenty-one kung siya po ay nagpreba ng one twenty-seven point six nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Lily Bell at Mahusay Ay. Kunin ko po panigundo, entry number six, Beyond Compare, na huling lumaban naman po last October eleven sa distansyang one thousand four hundred meters, sa punta na ng preba one thirty point two nang siya ay pumang labintatlo lamang sa mga kabayan sila Diamond Power at Boss Lady. Pero bago po yun, last October five sa parehas distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay na ng best time na one twenty-six point eight nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Mythic Layla. Kunin ko po pantersero, entry number two, River South, na huling lumaban po last October eleven sa distansyang one thousand four hundred meters, kung siya po ay nagpreba ng one twenty-seven point eight nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Amazing, Boy Wonder at Darna. Good luck po.
For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend.
M M T C I next racing day schedule will be on October twenty-four, twenty twenty-five, Friday. Shoutout po natin ating mga kapista na sina Sir Richard Co, Sir Eduardo Bayonito, Ma'am Annalyn King, Sir Bobby Salsos, Sir Max Co, Sir Willie Kay, at Sir Luis Tobiera. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais po makatanggap na updated race results and dividends at mga sa karera, please like, share, subscribe sa ating Batang Pista channel. Click ang notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all.